Hi guys, welcome back to my channel. It's me again. We will ride here, motorcycle. Hi Ning. Hi Nang. Hi guys. Hi guys. Welcome. Kaon tag humba.
Thank you so much again sa mga relatives sa side ni uh, Ismael kag ni Kenji. Thank you, thank you sa inyo. Ha? So ang ina nga ginpin ninyo palatandaan sa pagsugod nila sang ila pagpangabuhi bisan pa may duwa na sila ka anak.
Ay, sana all.
So gamiton gyapon nila ina sa pagpangabuhi nila, no?
May bibi ka man biya kung ikaw na ha.
Okay, next. I-prepare anay ang inyong nga bouquet direta sa gwa, uh, Kenji Ismael para sa throwing sang bouquet.
Uy, ako, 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 intra ko sa bouquet.
Okay, thank you. Bride and uh, bride, asi silang groom si bride. Okay. O, diri, diri, diri na yun. Dua ka line, dua ka line, dali na di, dali na. O, dali na di. Kimberly, dali na di. Dali na di, diri. O, wala ikyas ni. O, sige, dali, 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 dali. O, diri na sa tupad, diri sa tupad.
Dali lang, be.
Hindi mapalayo, hindi mapalayo.
Ma-video ko.
O, Christine, dali Christine. Dali na di, diri na.
Ako pa
Dali, diri na, palapit, dali. Are ready? Kenji, are you ready, Kenji? Ara na ba kay mo? Maisip ko, one, two, three, pagbal ko nga go, ang paghaboy mo ha. Ready? Hindi do ka mo dutay ito kay basi masanggit sa may trapal. Okay. Ready? One, two, three, go! Oh, siya na gid. Siya gid. Okay. Hindi pa tapos, hindi pa tapos na siya. Hindi pa natapos ha. Hindi ko kanay prungkuan sa bride and groom.
Maluhod gina ang lalaki magpasuksok. Maluhod gina ang lalaki magpasuksok. Okay. Tubang kagi siya iski magsuksok sang kwan. Ready? One, two, three, suksok. Nan. Muna sa.
Uyab na ba iyaw? Lalaki ah?
<laughs> Okay, pinapakanta ang bag-o nga ginilihar. <laughs> Ang bag-o nga nakasalo sa bouquet kag ang garter. Thank you so much. Miss Grims ag Dimshel and S K Chairman sa Barangay Nauang, Earl Gaho. Okay. May Facebook siya. Okay. <laughs> Okay, pwede na kami. Kag thank you man sa aton nga bag-o nga nakasalo sang bouquet and garter. Thank you so much. Ara na. Ang tinidor nila nga duwa. May tinidor na? Ah, ready? O, gamay lang uh, slice kag i amo man to ginalimbawa lagi na Ismael sa pag-extend yung kamot sa paghungit. Gamay lang ibutang sa may tinidor. Ang isa ya tulog. Day, ididog tayo sa wala nimo day, ididog para mapicturean kami sakto. Okay? Take a picture, ready? I-X ang kamot, maghungit. Ready? One, two, three.
Sarap.
Okay. Plapakan natin sila.
Yay.
Sige.
Ay, haligod ano.
Buksan gina ang wrap niya kung ano unod.
Yog, wala na naka-ready.
O, buksan gina ang wrap kung ano unod pakita sampol. Isa lang ang buksan anay.
Iyo, di ba? Uya ko ah.
Ang dami basi mabuka madagdag. Basi gold mo da.
Ay, sa mukha, oy.
Ang isa ka kuti ito yaho. Gumaniho man siya. Balbal noy. <laughs>
Uya mo. Wala na naka-ready.
Yes, may inita na kami ito.
Gagi.
Kung ayaw ka na isa-isa ipagwa.
Sa mukha, oy.
Baw damo na kape mausik naman sini.
Jin isog di Jin.
Ang kay Kenji mo man na siya. Basi talaga yan ang yan ha.
Uy, sa mukha ni naulaw dito.
Ah, lungagan. Wa gutom.
Kompleto na na ah.
Biskan ininit lang hanggop ra. <laughs> Pwede na, may takuri kaldero na.
Okay na.
<laughs> Okay, salamat. Ah, sige. So, so ako lang matag na lang sang closing na lang. So, salamat inyo tanan sa pamilya ni Kenji.